Pahiran ko na.
Ano pahiran? Di pa nga tapos yung piliti mo.
Ay!
Tapusin mo muna ang piliti bago mo pahiran yan.
Ah, paikot pala yan.
Hindi mo natapos ba yan? Ipapuno yan, oh.
Ah, sige, sige, sige.
Paikutan mo muna ang piliti.
Oo. Oh, yan pa.
Anak ng titing talaga, oh. Ginagalit mo ako magtuturo. Ang hirap kaya magtuturo pag... Ano ka ba? Tanga ka o talagang nagtanga-tangahan ka lang?
Ambot mo, ambot.
Ito yung ano mo.
Oo.
Yan, ganyan. Yan, oh, sa taas, oh. Hindi pa puno, oh. Hindi pa puno ang piliti mo. Paano masasabi mong tapos na? Guys, alam mo guys, yung mga tao na nag-aaral pa lang, pag hindi mo bantayan, madaya yan sa trabaho. Kasi hindi niya alam nga eh. Patanga-tangahan ng tong lintik nito eh. Yan, alisin mo yan. Yung mga ano sa kuan. Yan si Bunny, guys. Siyempre guys, pag nagtuturo ka, kailangan sindakin mo rin yung tao. Kasi pag hindi mo sinisindak yan, ay matagal matuto yan guys. Uubos pa yung kasisigaw, mamamaos ka pa. Halo, may halo pa, wala na. Oh, di ba? Bali kasi guys, pag tuwing ganitong oras, maglilinis kasi kami lagi sa site. Bawal guys na magdumi dito.
May multa po?
Ha?
May multa.
Ah, may multa. Pag naban kasi, mumultahan yung mukha ni Bunny.
Oo.
Si Kaasar guys eh. Ang taga, <clears throat> turuan mo, siya ang gusto pa masunod eh. Piliti lang ipapuno. Ngayon ang gagawin niya, tapalan niya agad, akala mo kung master na. Ayan guys. Pati yung taas oh, kailangan punuin mo na yan kasi itong halo, ipakasya mo na lang. Kasi magbibistay pa lang oh. Magbibistay pa yung labor, siya lang mag-isa.
Dali lang.
Kaya guys, no? Pasensya na kayo guys, minsan na pag ako nagturo talaga guys, na-high blood ako. Dahil nga itong tinuturuan ko guys, hindi pa to bata. Ang edad dito <laughs> nasa 55 anyos na. Oo, kaya medyo iba ang turuan yung bata. Ang bata, pag tinuturuan mo sa ganitong sistema, agad-agad nakaintindi. Pero yung 55 na anyos, may sariling mundo na to guys. Ayan oh, may sariling mundo na. Pero, siyempre, obligado talaga ako magturo guys. Dahil nga, nagpaturo siya guys. Gusto siyang matutong magmason. Eh, siyempre, magpapasalamat ka na <clears throat> may mga taong gano'n na gusto matuto. Eh, hindi naman ako guys na, kumbaga, hindi ko ituturo yung kaalaman ko sa kanila. Kasi bago ako nagpurman, dumadaan din ako ganyan. Kaso lang, sumusunod lang talaga ako sa mga supervisor para mapaunlad agad yung buhay ko sa trabaho, sa construction. Kasi medyo pag lagi ka lang nag-ano guys, naglilibor, sakit yung kamay mo guys.
Sige guys, bali <clears throat> mahaba na yung video ko. Tutulungan ko rin siya magpiliti guys kasi nga may mga ano pa siya, hindi pa talaga as is na alam niya. Yung kasi nga ganyan, pag napuno na, kuha ka ng bara.
Oo. Opo.
Babarahan mo yung isang padritso.
Opo.
Yan, kumuha ka ng bara. Ito, babarahan mo siyang padritso pag ganon, tapos bulihin mo na. Yan, ganyan, tama yan. Kumuha ka ng bara doon.
Sige, puno ko muna po. Sige po.
Oo nga, kumuha ka muna ng bara kasi para makita mo.
Vapor.
Tapos itong tansi, yan, yan.
Pitikin ko yan.
Pag pinitik mo dapat, gumagalaw.
Oo.
Bara mo pahaba. Para matuto ka rin magbara. Yan. Patama mo doon sa tansi, yan. Pero pag walang siwang, iskisin mo pag mayroon.
Opo.
Ayun guys, tinuruan ko rin kung paano pagbara guys. O, diyan ka lang sa may ano, yan. Diyan lang sa may halo. Huwag mong barahan yung walang halo.
Hindi pa po.
O, di, o, sige, rodelahin mo yan. Rodelahin mo pag ano, makikita mo yung kulang.
Wala ko na.
Basahin mo yung ano, rodela. Dapat may foam ka.
Wala po, hindi ako nakahalinde. Hindi ako nakapaganda.
Yan, ganyan. Sige, diretso. Makikita mo yung ano dyan, yung kulang. Yun ang dagdagan mo. So guys, wala siyang foam. Kasi nga hindi siya mason guys. Wala pa siyang foam. Yan guys. Bali nagpapasalamat din ako nito guys ng bata nito dahil <clears throat> hindi rin to umalis mula sa pulsa hirap namin dito guys. Naglutang-lutang kami sa tubig. Umiinom kami sa sobrang baho ng tubig.
Babawasan. Umalis na nga sila po.
Kawawa kami.
Tayo na natira.
So, yung iba umalis, kami na lang natira. Kaya siyempre gusto siyang matuto ko. Tama-tama, walang mason. O sige. O yung patayo, ganun din dapat.
Oo.
Pero mamaya, ano to?
Dagdagan ko yung konti.
Hindi, kung mamaya, o kakatingin yan mamaya.
Ay, kataingin ko. Dagdagan ko na. Para ano.
O yan, dagdagan mo na. Tapos, bali, pag nagpiliti kasi, hindi yan malapad. Medyo ano lang.
Oo. Hindi lang, kaltasan ko lang yan.
O parang, oh yan, ganyan. Kasi guys, bakit ako nagawa ng piliti? Dahil nga guys, pag wala ako, nalingat sila guys, eh, bumubuntis agad ang trabaho. Eh, CR to guys eh. CR, kailangan na ipulido mo. Kasi kailangan yung tiles, sakto-sakto lang ang layout. Sige guys ha. Medyo mahaba na yung ano, video.
Huwag niyo pong kalimutan i-follow and subscribe po ang aking video.
Nagpapasalamat ako sa inyo. Subaybayan na niyo yung video ko guys para ma-update nyo ako araw-araw. Paki-share na lang din. At saka paki-follow. Thank you guys! Maraming salamat!